Si San Padre Pio, ipinanganak bilang Francesco Forgione, ay isang Italianong praileng Capuchino na kilala sa kanyang stigmata, mga mistikal na pangitain at malalim na buhay espiritual. Ginugol niya ang karamihan ng kanyang ministeryo sa San Giovanni Rotondo sa Italia, kung saan siya naging tanyag na kumpesor at gabay espiritual. Ang huling sakramento na kilala rin bilang huling rito o sakramento ng mga namamatay sa tradisyong Katoliko ay karaniwang kinabibilangan ng tatlong bahagi: Penance or kumpisal, pagpapahid ng langis o dating extreme unction, at viaticum, banal na komunyon bilang espiritual na pagkain para sa paglalakbay patungo sa kawalang hanggan. Ang buhay at ministeryo ni Padre Pio ay malalim na nauugnay sa mga sakramentong ito na nagpakita ng kanyang paniniwala sa kanilang kapangyarihan na ihanda ang kaluluwa para sa kamatayan at paghuhukom. Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po muli ang inyong lingkod, si Dr. Jose Maria Alcasid. Ngayong araw, itatampok ko ang kanyang mga pangunahing karanasan at pagtuturo batay sa mga naitalang ulat at kanyang mga sinulat. Kaya manatiling nakatutok. Ang mga karanasan ni Padre Pio sa huling sakramento ay minarkahan ng mga makapangyarihang interbensyon, partikular na sa pamamagitan ng kababalaghan ng bilokasyon, ang pagiging naroroon sa dalawang lugar ng magkasabay, na sinuri at pinatunayan ng simbahan sa kanyang proseso ng kanonisasyon. Ang mga karanasang ito ay madalas na kinabibilangan ng kanyang pagbibigay o pagpapadali ng mga sakramento para sa mga namamatay, kahit na pisikal na malayo. Siya rin mismo ay tumanggap ng mga ito bago ang kanyang pagpanaw. Isa sa pinaka-kontrobersyal na ulat ang naganap sa Flushing, New York. Si Jack Crafa, isang binatilyo mula sa Pietrelcina, bayang sinilangan ni Padre Pio, ay nasa koma at malapit ng mamatay. Dahil sa malubhang sakit, ang kanyang pamilya na hindi makahanap ng pari sa oras na iyon ay taimtim na nanalangin. Biglang nagpakita ang isang praileng Capuchino na nakasuot ng kayumangging abito at sandalyas sa tabi ng kama ni Jack. Nagpakilala bilang Padre Pio, binasbasan ng binata at ibinigay ang huling sakramento, kabilang ang pagpapahid ng langis at viaticum. Inutusan niya ang pamilya na manalangin ng rosaryo sa tabi ni Jack. Pagkatapos ay nawala ang praile. Nag-iwan ng matapang na amoy ng mga bulaklak.
Namatay ng mapayapa si Jack ng gabing iyon at kinilala ng kanyang mga magulang ang bisita mula sa mga larawan bilang si Padre Pio, na noon ay nasa San Giovanni Rotondo. Ang bilokasyong ito ay nagpakita ng papel ni Padre Pio bilang espiritual na tagapagtanggol ng mga namamatay. Sa isa pang pagkakataon, si Giuseppe Magurno, residente ng San Giovanni Rotondo, ay kritikal na may sakit dahil sa trangkaso o influenza at pagpalya ng puso. Pinayuhan ng mga doktor ang pamilya na maghanda para sa huling rito o huling sakramento. Habang sila ay nananalangin na puno ang silid ng amoy ng mga bulaklak at dalawang prayle ang nagpakita. Ang isa ay si Padre Pio at ang isa ay hindi kilalang monghe. Sinuri ni Padre Pio si Magurno, hinulaang gagaling ito at nanatili doon buong gabi na epektibong nagbigay ng espiritual na kaginhawahan na katulad ng mga sakramento. Kinakabukasan, himalang gumaling si Magurno at kinumpirma ang pagbisita nang makita niya si Padre Pio sa monasteryo. Bagamat hindi formal na pagbibigay ng rito, ang pangyayaring ito ay nagbigay diin sa interbensyon ni Padre Pio upang maiwasan ang kamatayan sa pamamagitan ng biyayang katulad ng sakramento. Maraming ulat ang naglalarawan ng mga tao na nanawagan sa tulong ni Padre Pio upang matanggap ng kanilang mga mahal sa buhay ang huling sakramento. Halimbawa, araw-araw na nanalangin si Kate Russell kay Padre Pio para sa kanyang ina na dumaranas ng malalang kaso ng Parkinson's disease at nasa pasilidad ng pangangalaga o home care. Matapos mahulog at maospital, isang pari, si Father Don, ang bumisita at nagbigay ng pagpapahid ng langis at viaticum. Ang ina na dating hindi tumutugon ay nakilala ang pari at tumanggap ng mga sakramento ng malinaw. Namatay siya ng mapayapa pagkatapos ng 2 araw at napansin ni Kate ang amoy ng mga rosas, isang palatandaan na nauugnay kay Padre Pio habang nakikipag-usap siya sa telepono noon. Ang mga ganitong kwento ay nagpapakita kung paano tiniyak ng pamamagitan ni Padre Pio na makaabot ang mga sakramento sa mga nasa panganib. Noong ika-20 ng Setyembre 1968, ang ika-50 anibersaryo ng kanyang stigmata, si Padre Pio na nanghina dahil sa sakit ay tumanggap ng pagpapahid ng langis mula kay Father Paolo Covino. Nanatili siyang may malay at taimtim na muling inulit ang kanyang mga panata bilang Fransiskano at gumawa ng huling kumpisal.
Namatay siya pagkatapos ng 3 araw noong ika-23 ng Setyembre ng 2:00 ng umaga, na bumubulong ng Jesus Maria sa kanyang huling hininga. Mahigit 100,000 katao ang dumalo sa kanyang libing at ang kanyang katawan ay walang tanda ng pagkabulok sa simula na naglabas ng matamis na amoy. Ang personal na karanasang ito ay nagpapakita ng kapayapaan na dala ng mga sakramento sa kamatayan. Ang mga bilokasyon at pamamagitang ito ay nasaksihan ng maraming tao at nag-ambag sa kanyang kanonisasyon noong 2002 ni Papa Juan Pablo II, na nabanggit ang kanyang kakaibang mga espiritual na kaloob. Hindi sumulat si Padre Pio ng mga sistematikong mga tratado tungkol sa huling sakramento, ngunit ang kanyang mga liham, homilya o sermon at ministeryo sa kumpisalan ay nagpakita ng malalim na diin sa kanilang pangangailangan para sa espiritual na paghahanda sa kamatayan. Itinuring niya ang mga ito bilang mga daluyan ng awa ng Diyos na nagbubuklod sa mga namamatay sa pasyon ni Kristo at nagbibigay ng kapatawaran, lakas at walang hanggang pagkain. Ang kanyang mga pagtuturo ay naaayon sa doktrinang Katoliko ngunit puno ng kanyang mistikal na pananaw sa mga kaluluwa. Ginugol ni Padre Pio ang 10 hanggang 12 oras araw-araw sa kumpisalan. Madalas na binabasa ang mga kaluluwa upang tuklasin ang mga nakatagong kasalanan. Itinuro niya na ang kumpisal ay kailangan-kailangan para sa mga namamatay dahil nililinis nito ang kaluluwa mula sa mortal na kasalanan at nagtataguyod ng tunay na pagsisisi. Mahalaga para sa pagharap sa paghuhukom. Kung walang tapat na pagsisisi, babala niya, ang kumpisal ay magiging isang panunuya at sa oras ng komunyon ay isang paglapastangan. Para sa mga namamatay, binigyan din niya ang lubos na pangangailangan nito. Kahit biglaan sa kama ng kamatayan, kung taos-puso ay magbubukas ng mga pintuan ng langit. Ngunit ang madalas na kumpisal habang nabubuhay pa ay ang pumipigil sa hindi nakahandang katapusan. Minsan sinabi niya sa isang nagsisisi, "Sinabi sa akin ni Satanas, kung hindi mo iiwan ang kumpisalang iyan, papatayin kita." Sumagot siya, "Sige lang, gawin mo ang pinakamasamang kaya mo." Ito ay nagpapakita ng kanyang pakikipaglaban sa kasamaan upang iligtas ang mga kaluluwa sa pamamagitan ng sakramento.
Madalas na ibinigay ni Padre Pio ang sakramentong ito sa mga may sakit at namamatay sa San Giovanni Rotondo, na itinuring itong pinagmumula ng pagpapagaling. Pisikal, espiritual o pareho. Itinuro niya na ito ay nagbibigay lakas laban sa kawalan ng pag-asa at nagbubuklod ng pagdurusa kay Kristo, na sumasalamin sa kanyang sariling stigmata. Sa kanyang mga liham, hinikayat niya ang mga may sakit na tanggapin ito ng may kababaang loob dahil ito ay inilalapit ang mga may sakit sa nagdurusa at niluwalhating Panginoon. Para sa mga namamatay, nagbibigay ito ng kapatawaran ng mga kasalanan, binyal at kaginhawaan na inihahanda ang kaluluwa nang hindi ipinapahiwatig ang agarang kamatayan. Itinuring niya ito bilang isang bagong tanda ng pag-asa kahit hindi maganap ang paggaling. Ang debosyon ni Padre Pio sa Eukaristiya ay maalamat. Sinabi niya, mas madali para sa mundo na mabuhay ng walang araw kaysa mabuhay ng walang banal na misa. Itinuro niya na ang viaticum ay ang pangwakas na pabaon para sa paglalakbay ng kaluluwa patungo sa kawalang hanggan, na nagbibigay sustansya rito tulad ng tinapay para sa huling Paskwa o Passover. Sa kanyang mga misa na tumagal ng mga oras dahil sa kanyang ekstasya, binigyang diin niya ang pagtanggap ng komunyon ng karapat-dapat. Para sa mga namamatay, hinimok niya ito bilang pangwakas na pagkakaisa kay Kristo na nagbabala laban sa pagpapabaya sa mga sakramento. Manatiling malapit sa mga sakramento, lalo na sa oras ng pagsubok. Naniniwala siya na tinitiyak nito ang isang banal na kamatayan, gaya ng nakikita sa mga kwento kung saan siya nagbilokasyon upang ibigay ito. Sa kabuuan, itinuro ni Padre Pio na ang huling sakramento ay malalim na awa ng Diyos para sa mga mahina na nilalabanan ang kasalanan at kamatayan sa pamamagitan ng biyaya. Hinimok niya ang madalas na pagtanggap ng lahat ng sakramento sa buhay upang matiyak ang kahandaan sa kamatayan. Madalas na ipinayo niya ang manalangin, umasa at huwag mag-alala na nagtitiwala sa banal na probisyon. Ang kanyang buhay ay nagpakita nito na ginawang pamamagitan ang personal na pagdurusa para sa iba.
At yan po ang ating episodyo ngayong araw na naway naibigan po ninyo. At kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, mag-komento at i-share din po ninyo ang videong ito upang maipalaganap natin ang pagkakakilanlan kay Padre Pio. At sa pagsusubscribe, pindutin lang po ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito para maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas ng mga video o episodyo sa hinaharap. At kung nais naman po ninyo kaming suportahan at ako po'y umaapila sa inyo, ay lumahok po kayo sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang taga-abuloy na tinatawag na Maalagad sa Kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang abuloy. At bilang pasasalamat, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon po sa halaga ng inyong abuloy o donasyon. At bilang paalala, ang mga misa po ay para sa inyo, hindi po ito mga misa para sa mga namatay. Ngunit maaari naman po ninyong isama sila sa inyong mga intensyon. At ang mga misa po ay ipinagdiriwang sa bansang Pransya. At sa pagbibigay naman po ng donasyon, maaari po ito sa pamamagitan ng pag-deposit sa aming video account via direct deposit po ito. At maaari rin naman po via GCash, via bank transfer. At meron din po kaming personal na GCash numbers sa ilalim ng aking pangalan. At para sa mga karagdagang mga impormasyon, maaari niyo po kaming marating sa pamamagitan ng pagpunta sa aming website sa www.angtinignipadrepio.org o kaya sa pamamagitan ng email sa angtinignipadrepio@gmail.com. At kung kayo pupunta sa Facebook, meron din po kaming messenger doon, no? Pwede po kayong mag-mensahe sa amin sa pamamagitan ng messenger. At sa punto pong ito, tayo po'y magtatapos na sa ating pagtatanghal. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At syempre, hindi ko po makakalimutan ang ating mga tapat na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na patuloy pong sumusuporta sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta at bahala na po ang Panginoon Diyos na gantihan ang inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria.
Oggi e sempre.
E